Kumusta kayong lahat? Magandang araw at welcome back sa aking channel. Salamat sa mga tumatangkilik at nanonood sa aking mga video. For today's vlog, ito ang topic natin. Isang katanungan mula sa isa nating subscriber. May posibilidad ba na hindi mabunot sa draw for visa appearance? Bago natin ipagpatuloy at sagutin ang topic na ito, kung bago ka pa lamang sa aking channel, at kung iyong mamarapatin, maaring mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update ka sa mga video na aking i-upload. Eto na nga, huwag na nating patagalin. Yes po, totoo. Pwedeng mangyari ito. Pwedeng hindi tayo mabunot sa draw. Paano at bakit? Dahil nga, draw lots. Swertihan talaga kung mapili tayo. Minsan, may mga nabubunot ng mabilis. Minsan naman, may natatagalan. At kapag minalas-malas ka pa, hindi ka pa mabubunot at kusa kang aalisin ng system sa draw. Sa papaanong dahilan? Kung minsan kasi, sa sobrang tagal ng draw, naaabutan ng expiration ng ating mga dokumento. Katulad na nga lang ng kaibigan ko. Sa sobrang tagal, di siya nabunot. Kusa siyang tinanggal sa system sa kadahilan ng expired na ang kanyang requirements. Nakakalungkot, pero ito ang realidad. Maging handa tayo sa lahat ng bagay. Advice ko lang, bago kayo mag-process, maaring itanong sa inyong mga agent. Kung sakaling ganito ang mangyari, pwede pa ba kayong bigyan ng panibagong document ng walang bayad? Kasi nga, di nyo naman kasalanan na ma-expired ito sa tagal ng draw. Kung oo, maaring mag-screenshot ng usapan nyo para may katibayan kayo. Kasi tulad ng kaibigan ko, hinihingian siya ng panibagong payment. Kaya, sad to say, di na siya nagbayad ulit. Nasayang lang ang pera niya. Minsan may mga bagay na malungkot, pero kailangan nating tanggapin at mag-move on. Maging handa tayo sa lahat ng bagay. Good luck sa lahat, at hangad ko ang tagumpay para sa lahat ng may pangarap. Laban lang.